Magandang araw na naman po mga kaibigan. Capacitor naman po ang gagawan po natin ng tutorial. Umusok daw po to. Ginagamit daw po, biglang umusok. Kaya titingnan po natin yung capacitor. May nakita na po tayong buo po na ano ron. Matigas na bagay doon na parang ibinuga po ng loob ng capacitor. Kaya malamang po sa sumabog po. Ayan, binaklas na po natin yung capacitor. Bubunutin lang natin doon sa sugpungan niya, sa dugtungan. Ayan po mga kaibigan, sabog po yung capacitor. Pagka ganyan po yung capacitor niyo, hindi na po pakikinabangan yan. Sigurado pong hindi na po aandar ang motor niyo. Umuugong lang po.
A few moments later.
Ayan po mga kaibigan, kinabit ko na po, nagpabili lang po ako sa anak po nung nagpapagawa. Kinabit ko na po yung capacitor na nabili, bilog po yung nabili niya. Wala raw mabili po nung square na kamukha kanina. Pwede naman po ito. Magkamukha po ng ano, ng wash tsaka ng UF. Yan po. Wala naman pong kabaligtaran po yung wire niyan.
Kahit po mabaligtad, pwede naman po. Wala siyang kabaligtaran. Kakabit na po natin at susubukan po natin pagka nakabit na. May tornilyo po dyan sa magkabilang gilid po yan. Dyan sa takip na yan. Subukan po natin. Ayan po. On. Ayan po. Umiikot na po siya. Galit na galit na po yung motor. Hindi po tulad kanina na ugong lang daw po ng ugong. Hanggang dito na lang po itong video ko nito. Maraming salamat po mga kaibigan.